So guys, ngayong araw nga pala nandito na naman ako sa computer shop namin para magbantay. Alas kwatro na nga pala to at mayroon naglalaro ng counter. Kahit nga pala mahangin dito ay mainit pa rin yung singaw. Kaya buti na lang ay may naglalaro pa rin. Halos araw-araw na nga pala sila naglalaro dito kaya sobrang saya ko. Tuwing maglalaro nga pala sila dito ay nagbabayad P C sila. Kaya gumawa na ako ng listahan dito para kapag natapos yung laro, alam ko kung sino yung magbabayad. Yung ginagawa ko nga pala dito, nililista ko nga pala yung round kada tapos nila. Minsan kasi guys, sobrang tagal ng laro nila at nalilito na ako kung sino yung magbabayad sa akin. Para mapadali yung buhay ko, nakalista na. Kapag nga pala wala na akong ginagawa, naglalaro na nga rin pala ako dito ng Dota. Minsan kasi guys, may oras talaga na wala naglalaro. Yung mga biskwit nga pala namin dito ay paubos na rin. Mabenta kasi ito lalo na kapag madaling araw. Wala na kasing bukas na tindahan nun, kaya dito na lang bumibili. Yung mga chichirya nga pala namin dito ay kakarestock lang. Kagabi kasi sobrang dami bumili ng mga chichirya. At yung pinakamabenta nga pala namin dito ay itong tubig. Nag-stock na nga kami dito ng maraming tubig para hindi kami nauubusan. Nagbebenta na nga rin pala kami dito ng Master Coco. Maraming bata kasi yung naghahanap dito kaya dagdag kita na rin. sampung piso nga pala yung S R P nito kaya gagawin namin twelve pesos. Tapos yung sesto nga pala dito, ako na lang yung nakaubos. Hindi nga rin pala mawawala dito yung sound trip. Kailangan ko talaga dito ng sound trip para hindi puro sigaw yung naririnig ko. Maya-maya nga pala dumating si Boy Ubo. Gusto na nga pala niya maglaro pero yung mga kalaro nga pala namin ay wala pa. Kaya ayun, hindi siya nakatest kaya nag-computer na lang siya. Siguro kaya nandito si Boy Ubo kasi wala na siyang ginagawa sa bahay nila. Kaya ayun, dito na lang siya tumatambay. Kaming dalawa na nga lang pala yung tao dito ni Boy Ubo kasi yung mga bata tapos na. Maya-maya nga pala dumating na si Mama para maglagay ng yelo. Tapos binigyan na nga pala niya ako dito ng milk tea. Hindi nga pala ako masyado mahilig dito kaya tikim-tikim lang yung ginagawa ko. Feeling ko kasi kapag naubos ko to ay tumataas yung blood sugar ko. Pero guys, grabe ang sarap talaga ng milk tea. Buti na lang, buti na lang talaga guys ay hindi ako masyadong na-addict dito sa milk tea. Sa sobrang sarap nga pala niya, habang nainom ako, nagko-computer pa rin. Tapos ayun, naumay na nga rin pala ako kaya binigay ko na kay Boy Ubo. Kaso guys, si Boy Ubo nga pala hindi rin mahilig dito kaya matatagalan kami bago maubos. Kinagabihan nga pala, dumayo muna kami ng lugawan. Nagutom kasi kaka-computer. Ang hirap talaga kapag kasama si Boy Ubo, palaging food trip. Palagi ako napapagastos para sa mga pagkain. Parang nasasayangan nga ako kasi hindi naman ako nataba. Tingin ko guys, kailangan ko na yata uminom ng vitamins. Pagbalik nga pala namin sa computer shop, ang dami na agad naglalaro. Tuwing gabi nga pala ay may dumadayo ditong Dota. Bawal nga rin pala kami maglaro ni Boy Ubo dito kasi mga batak yung naglalaro. Kumbaga guys, pang barangay lang kami. Ayan guys, madaling araw na nga pala sila natapos. Annex na maglalaro naman ay kami mga pang barangay lang. Spoiler guys, talo nga pala kami dito kasi nilabanan namin yung mga pambato namin. Kasali na nga rin pala ako dito at saka si Boy Ubo. Kahit araw-araw na nga pala ako naglalaro, hindi pa rin ako malakas. Kaya ayun, tuwing natatalo nga pala kami, kami yung nagbabayad. Kapag nga pala natatalo kami, nagbabayad pa rin ako kahit ako yung may-ari nito. Ayan guys, siguro mga alas tres na nga pala ito ng madaling araw. Kakatapos lang namin maglaro kaya umorder kami ng pagkain. Dito na nga rin pala kami kumain kasi nangangalos na rin daw sila. Dahil tapos na nga pala kami maglaro dito, pinatay na namin yung mga computer. Kaya ayun, sobrang dilim ng paligid namin. Hindi na kasi kami nagbubukas ng ilaw kapag may naglalaro. Kaya ayun lang, thank you for watching. Bye bye!